Tapatan nga natin to. Ang ganda eh.
Ikot mo pa! Ikot mo pa! Inang to. Inang to. O, drive ka naman tumingin sa likod.
Ay, pa parang kilala kita.
Dali na, late na ako.
Kilala kita. Ba't ang taray mo? Bakit parang ang sungit mo ngayon?
Mamadali nga.
Ah, namiss pa naman kita. Ang tagal, ang tagal kitang hindi naisakay.
Kita lang yun.
Ayaw mo ba, ayaw mo ba akong maging driver mo?
Ayun na naman kami.
Ah.
Natid nandun ako ni Jowa.
Iba, sino, sino?
Dala ko balik. May service ako.
Sino nga yun?
Jowa ko.
Jowa mo? Iba yung jowa mo, iba ako.
Ay, naku. Ayan na naman. Baba na ako dyan.
<laughs> Napakataray. <laughs> Binaba kayo? Ha?
Ano mo sa amin lumulutang yung bahay?
<laughs> Baka, eh, siyempre, bumaha eh.
Dami na yung parang basura dito. Hindi, ang tagal nila maglinis.
Ang bilis nga eh. Hindi katulad dati, sobrang tagal. Tignan mo, linis na sa bandaron.
Parang hanggang saan abot yun sa inyo.
Hanggang ano, dibdib. Hanggang dibdib ng pato. <laughs> Pakataray mo. So, minsan ka lang maisakay, tinatarayan mo pa ako.
Oo ah.
Talaga naman eh, tinatarayan mo ako. Ayaw mo ba akong ano?
Hindi sanay, hindi sana matarayan.
Ha? Ganyan ka pala kataray?
Hindi ba?
<laughs> Sino yung sinasabi mo Joel? Jowa mo yun? Eh, yun pa rin ba yung jowa mo?
Hindi.
Bago na yun?
Ako sa sa taon.
Ha? Bago na ba yun?
Bago na yun.
Grabe ka naman. Bakit naman iba pa yung kinuha mo?
Hoy! Hoy! Hoy!
<laughs>
Kaya ika, ka na naman.
Bakit sa iba ka pa kumuha eh, na, eh, nandyan naman sa tabi-tabi yung ano.
Asa?
Gustong gusto mo yung niloloko ka, ayaw mo sa sumiseryoso?
Nagbablog, nagbablog na naman to.
Ayaw mo ba ng siniseryoso ka? Gusto mo yung niloloko ka?
Ano ba, ano ba nasakyan? Sa service o ano, survey?
<laughs> Masama ba magtanong?
Ano ulit?
<laughs>
Sa pinag-aral?
Tagal-tagal din kitang hindi naisakay ah.
Service nga. Ah, ko kasi itong laki ng brake na to eh.
Ikaw naman eh, nag-o-offer na nga ako sa'yo na mag-service sa'yo, ayaw mo pa.
Woo! May service nga. Ang kulit.
Eh iba nga yun, iba ako.
Ano?
<laughs>
Ay, ba, parang kukumit na lang ako.
Taga saan yan? Taga saan?
Dito sa bahay.
Hindi nga, taga saan?
Cavite. Pero sa bahay na nauwi.
Cavite. Ah, na, andyan na sa inyo?
Hindi, iba na ng trabaho. Alis na rin yun.
Hmm. Ah, tagal na umalis.
Wow. <laughs>
<laughs> Sana umalis na para ano, ah, may service kita. Pag umalis yan, pwede na kita i-service.
Sa service.
Ha?
Sa service.
Ah, ikaw, depende sa'yo. Gusto mo, sa, gusto mo sa puso mo.
O, di ba? <laughs>
Gusto mo sa puso mo.
Nami.
<laughs>
Ito ulit.
Gusto mo service kita sa puso mo?
Ano ba service ito sa ospital?
<laughs> Hindi nga, gusto mo. Ah.
Masaktan.
<laughs> Sa-service nga kita pagka umalis na siya.
Patay, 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 ano? Maingay.
Ha?
Ano pa tayo nito? Ang ingay.
<laughs> Naririndi ka na ba? Ano, hindi nga, kailan kita sa service?
Alam mo, mas maganda mag-iba-iba yung rider.
Ay, ganon. Sa lawahan ka pala eh. Gusto mo iba-iba lagi eh. Pangit yung iba-iba. Di ba ikaw ba pagka nagjowa ka, iba-iba gusto mo?
O sige, magsakay ka ng isa, huwag ka bumiyahe.
<laughs>
Ah, bobo ka usap. Pare ka mabobo. <laughs> Hindi lang niya.
Sinasa sinasabi ko sa jowa, hindi sa pasahero.
Ay, hindi. Iba yung sinasabi mo.
<laughs> Sabi ko, pangalan mo yung ano, yung dati kong jowa, yung ex-jowa ko.
Ah, sino tanong?
Oo. Ha? <laughs> Ang taray mo talaga.
Sino nagtanong?
Ang taray mo ha.
Lagi nang yan nga, nga parang ano na ugali. <laughs> Nangaray ka na. <laughs>
<laughs> So, kailangan pala kilalanin pa kita. Ah, ganun ba yun?
Patayin ka na, ingay sa tenga.
<laughs> Kala ko ba mag-ano tayo, magra-rides? Di ba sabi mo nun?
Eh, na-right ako sa iba. <laughs>
Eh, wala talaga, talagang umiiwas ka sa akin. Sa iba ka talaga sumasama.
Sabi na nasa kay mo, wala kang naangkas na
Na ano?
sama sa ride.
Eh, gusto ko ikaw kasama eh.
Eh, gusto ko ba?
Ang tanong ba kung gusto mo?
Dali mo na mag-drive.
<laughs>
Dali mo.
Ang sarap mo kausap na parang lagi kang pikon. <laughs>
Hindi ah.
Oh, ang ganda naman na.
Hindi, pag babae driver.
Siyempre. Tapatan nga natin ito. Ang ganda eh.
Ikot mo pa! Ikot mo pa! Ang inang to. Ang inang to. Mag-drive ka naman tumingin sa likod.
Kita mo naman ha, tumingin pa siya. Oh. <laughs>
Ano, riding tandem.
Riding in tandem ba? O, kasama ka na doon, riding in tandem. <laughs> Ay, shit.
Bakit? Niwawala dyan sa mo.
Hindi. Kasi hindi pa ako nakapagpagas. <laughs> Ba't hindi tayo naubusan? <laughs> Bale, mega station naman dito eh.
Wala to. Wala to.
Sa unahan ng?
Go, go.
Ah, sa loob wala. Wala bang gasolina sa loob ng Sogo?
Try mo, update mo kapag may gas doon ha.
<laughs> Sa, sa, samahan mo ako sa loob.
Ano yung gasol? Ano mo saan galing sa ano?
<laughs> Suggest mo kasi, meron na naman dito eh, sa may Sogo pa.
Anong model na bili mo? Sabay sa harap lang, baba pa ko.
Hindi na dyan oh. Ano yan, Mio?
Magkano inabot sa full tank niya?
three hundred plus.
Aray.
Huh?
Ang lapit na talagang lakas.
Ramdam ko yan ah. <laughs> Ha?
Puro nga lang.
Ang galing ko. Para maramdam mo kung gaano ko ka-sweet.
Tapos na yun.
<laughs> Ang ganda mo ngayon. Oh, nakaka-inlove yung ganda mo ngayon. Ha? Kaya, sana maisakay ulit kita. Ha? Bye-bye. <laughs>